Opo.
Mga kalods, dito kami. Ayan.
Tagal niya si Inday kay Laagan.
<laughs> Lagan ngayon. <laughs> Gidala man ako ni siya ko. Akong kasama. O, di ba? Kay manglaag pud mi diri, o.
Kay og si Berlin na magsigarag higda.
Kasi niluta lagi sa ganang na ninyo, wag tong mga mukha. <laughs> Ang beautiful. Hello mga ka-precious! Welcome back to my channel. It's me, Marie. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe, like, and share. Thank you!
Hello mga ka-precious, mga ka-lods, kumusta mga buhay-buhay natin dyan? Sana ay nasa mabuting kalagayan tayong lahat ngayon. Ngayon mamamasyal kaming muli dito sa wildlife.
Hi, nandito kami sa Quezon City Wildlife.
Wildlife sa Ninoy Aquino Park.
Maggala-gala na naman.
Mamamasyal kami na naman.
Kasi, eh, kasi hindi yan nakakain pa ganyan.
<laughs> Kaguluhan nila. Kasi hindi, hindi yan makakain.
Ano yung nabubuhay daw yun sa'yo?
Ang ganda kasi ng pasyalan dito sa wildlife mga ka-lods kasi malilim siya.
Nandito kami sa wildlife.
Bidali picture naman daw binduha.
Ayan, nakikita niyo yan, ang daming mga puno ng kahoy. Kaya hindi mo ramdam yung init kasi marami kang masisilungan.
Parang ano dahil ba? Kabuti sa atin.
Refresh yung hangin. Oh, ayan.
I was ready. Ayan o.
Saka green na nature, ma feel na feel mo talagang
Hey, Kinday! <laughs>
Ang lahat ang mga gwapa.
presko talaga.
Ang mga gwapa. Ay, lamig ng anthurium dayo.
Yan yung mga kasama kong mga makakulit. Ang kulit kong apo.
Ay,
Uy, akin na yan, Inday?
Kindat.
Ayan, ito yung monthly event nila dito. Ayan, tignan nga natin kung anong mga nakasulat.
Ay, ito. Ayan, ano ba to? Calendar events. Ah, January. Ito ngayon may anong kali ano nila? Be part of the plan. Ah, ito yung ano lang kami. Tapos wala, June, July. Yan yung mga event nila dito. Sa ano mga kalod. Calendar events dito sa wildlife. O, diba? Ang cute naman.
Ayan, pasok tayo dito.
Oh.
Ayan, dito siya ba, dito na area.
Raptors, mammals, and reptiles.
Ma, yan ang mga animals, reptiles.
Papasok kami dito. <laughs>
Ano ba pa rin no, iniba-iba nila dito.
Tama ka na, huli mo na yan.
Kabisado na nila dito ang lugar.
Bukas forty days ka.
Oo, halos kasi dito sila eh.
Hi, vlog!
Pero na, yung ano, nainggit.
<laughs>
Ayan, naakyat na tayo. Tingnan natin yung mga
Na, <laughs> na-activate na.
Kalikasan.
hayop na nandito, mga kalods, mga kaprecious.
Ng Quezon City.
Ay, wala na ibitin.
Dito daw snake. Ayun oh.
Anong meron dito mga hayop na magaganda nating
Ayan oh, baloko. Ayun.
Ay,
makita.
Sa taas.
hindi na makasawa.
Ayan, sa baba pa oh.
Tumawag dyan.
Uy, gamay ra na.
Daghan tong ni Agi.
Wow, mga kaliwat.
Wala na ito, ma. Pwede naman ito lungagon. Pwede na, gulang na na itong natin ito.
Aman.
Oh. Kani kay di pa ni.
Ganda naman ito, ang bulaklak.
Lami na na dagat, sa dagat, picnic, sa mga gano'n.
Ang kahoy nila.
Wasa! Wasa! Ya! Ya!
Ay, may may nag-training doon, no?
Ang dami talaga mga namamasyal dito mga kaluds sa wildlife kasi ang lilim niya.
Like, Listen.
Ayan pa, oh, may mga nag-training pa dito.
Ay, di ba, may mga nag-training.
Oh, diba? Pero tayo, papasok tayo dito.
Ay, ay, hindi siya nabubuka.
Ayan, tingnan natin yung mga animals dito na. Ayan, ang cute naman.
No, mag-video na ko dahil kay ganahan jud ko peacock.
Peacock, si peacock, ang cute. Kaso hindi bumubuka yung buntot niya.
Hindi naman siya ni ano, yung balay, yung, ano, yung buntot.
Ang ganda sana pag nabuka ito kasi makikita mo talaga yung, yung ganda niya.
Buka, paano man pabukain? Ano? Maganda dun sa ano na sa kay nagbukaan ko.
Hindi siya nakikisabay sa amin.
Oo.
Ayan, o, ayan si, si Peacock.
Ayan, ang cute. Tingnan niyo mga kaluds, oh, di ba?
Ang cute niya.
Kaso yung buntot niya hindi niya binuka.
Ayun, naglakad-lakad na siya. Kanina, nagpahuway. Buka mo naman yung puwet mo.
Ayan, nakatingin lang siya.
Hello, beautiful.
Ayan sila, ito.
Ayan, ang owl.
Ayan, dito naman yung eagle.
Owl. Ayun, owl na ko dito. Saan mo ito daw?
Ang ingay-ingay kasi ang daming mga ibon talaga dito mga kaluds.
Sige lang, ito na. Sa taas yung
Iba-ibang
Okay, ito yung
hawk eagle.
mga lahi.
Ay, eagle pala yan,
hawk eagle.
Ibang klase.
dai. Tara, pataka diha.
Ayan, ito yung...
Ayan, the hawk eagle.
Kayo nang bahala magbasa.
Pero hindi siya masyadong makita kasi nandun siya, oh. Nasa taas. Hmm.
Maano yung ano mo, malinaw.
Hindi nga. Ito yung mga parrot. Napakadami nila, oh. African. Ay, mong ko ano to. Ang dami nila.
Ito naman sobrang dami nila mga kaluds.
Asa mang name na to?
Ewan ko anong talagang pangalan nito.
Tura.
Ay, ang ganda ng mga ano, oh.
Mamaya tingnan natin kung anong nakasulat na pangalan dito mga kaluds. Ayan, ang cute nila dalawa. Ayan, ah, pula yung ano niya. Nguso. O green na green. Yung balahibo niya. Ay, diba? Galing-galing nila, oh.
Nagsasalita kayo?
Ang dami nila dito, sobrang ingay. Pero nakakaaliw tingnan, ang ganda ng mga kulay. Yan.
Ito naman siya. Ayan, kumakain.
Yan, ito naman yung isa. Kumakain siya. Yan yung pagkain nila mga kaluds. Ayan. Pag kumain sila dyan, nangingitlog na yan sila eh. Dito naman, ibang kulay na naman to na bird dito.
Ayan yung name nila, oh.
Ayan.
Ano tong name nila?
Orange na orange.
Ara.
Yan, ito yung name nila.
Scientific name.
Pero hindi masyadong
Araucania
makita kasi malabo na siya eh. Ayan, ito ang tingkad ng kulay niya. Oh, ang gaganda tingnan. Ayan, ang cute nila. Orange naman tong kulay pero hindi ko talaga alam yung pangalan kasi medyo malabo na yung ano eh. Yung pangalan na nakalagay. Oh, di ba ang cute niya?
Pag may lumalapit naman na tao, ayan, dumidikit sila din sa kulungan nila. Ayan, oh. Parang nanghihingi sila ng mga pagkain. Yan, ang cute nila tignan talaga. Kaso sobrang ingay. Ayan, lipat naman tayo dito. Ano naman tong dito nakalagay?
Ayun yung owl.
Ah,
Ayan mga kalods.
Huwag na lumito. Oh, Philip. Hindi, Philippine Owl Eagle.
Ayan, nandito yung kasama ko. Nag-video din siya. Tuwang-tuwa siya sa mga owl.
Ba't di siya gumagalaw? Hindi ginagawa yun?
Antok.
Philippine Eagle Owl.
Ayan.
Owl, no? Ano ang pangalan niya?
Yan. Ayan.
Yung dat tayo.
Oh, ayan.
Buhaya! Eh, nakita natin buhaya, tulog.
Tulog.
Oo, nandun.
Tulog din sila, oh, kasi tanghali. Ayan, oh.
Ah, tulog pag tanghali tayo.
ito naman bluebird.
Hapon yan sila, eh.
Ayan.
Hi guys!
Oh, di ba?
Welcome to my
Oh.
Ito sa kulit kong apo.
vlog! Ito ako dahil.
Pupunta tayo na.
Nag-vlog.
Ayan din yung ano, kasama ko, oh. Dahil,
Dito kami sa Kararaw na.
ingay.
Macau. Maganda naman ito.
Ha?
Lalaki.
Di ba yun itong masalita kami yung, hello?
Ano sa salita yan?
Susan? Susan?
Hi! Nagsasalita yan ulit? Ano to?
Hindi. Ewan ko.
Hello? Ano naman?
Pinalas siya. Nagkit niya.
Dead mama ng beauty.
Ayan, oh.
<laughs>
Ayan, oh. Daw, Philippine Serpent Eagle.
Ay, eagle din yan.
Iba siya. Oh, ayan siya. Ito mga kalog.
Ito naman, serpent eagle. Agila. So, bakit siya tinawag na serpent daw?
Iba siya, di ba? Baka matapang yun.
Ayan, bakit nga ba tinatawag kaya ito na serpent eagle?
Oh, tatlo sila.
Siguro ang tatapang nito kasi bakit tinatawag na serpent eagle?
Maganda.
Ayan, ang dami talaga mga namamasyal dito.
Ayan, dami na namamasyal. Ito pa, oh, tingnan mo dito dahil.
Kasi nakakaaliw kasi tingnan, ma malilim na, maganda pa yung area at saka may makikita ka pang mga iba-ibang mga animals.
Ayan, oh. Ayan yung Hi! Ay, ang ganda niya laki.
Hello! Serpent eagle.
Ayan, ito yung sa serpent eagle. Tapang siguro nito kasi serpent siya.
Ayan, maganda dito, pasyalan.
Uy, ito nagligo-ligo tayo.
Ay, ito ang gaganda, oh, ang cute.
Ayan, oh, naliligo pa yung isa, oh.
Ayan, puti yung dibdib niya.
Wala nainitan.
Ah, may naligo pa.
Ayan,
Ayun.
Nag-swimming-swimming.
swimming siya. Tingnan mo.
Ayun mga kalos, naligo, nainitan.
Ano pala yung ulawin?
Naligo yung isa.
Ano ulawin?
Ayan.
Oo, oo, ayan.
Ayan, itong isa ata gusto din natin maligo.
Ano mo isa?
Kaso hindi sila magkasya sa planggana.
Mga kanina, oh,
Dito kami sa
Maliit lang
nag-swimming-swimming.
wildlife.
yung liguan nila.
Ang lalaki nila, oh.
Ang liit lang kasi ng paliguan nila.
Oh.
Eh,
Dumadami sila.
Cute.
maliligo naman pala sila. Oh, gustong-gusto nila maligo. Dapat yung medyo malaki lang yung paliguan. Ayan, dito lilipat na naman tayo dito sa ibang nakabakod.
Diba? Ang ganda nila dito. Yan yung buhaya nila.
Ay, uh, buaya. Maliit pa siya.
So, di, ano?
Ayan, ang liit pa niya mga kalods na buaya.
Diba?
Bagong, ano to?
Malangoy siya.
Bagong lagay siguro yan dito. Maliit pa.
Kain sa liwalay.
Ito, ayan si Malaki, si Lai.
Lalay ba yan?
Ayan si Lalay. Malaki na siya. Hindi siya gumagalaw mga kalods. Busog.
No, nakaraan kay gumagalaw siya, day.
Hi, Lai.
Ito naman, ang nakakulong naman dito area. Ayan, mga ahas. Sawa ang lalaki.
Pag maingay lagi.
O M G, ang laki.
Laki ng itlog. Tulog sila ngayon. Kasi tanghali, mainit. Huwag kayong maingay. Ayan, oh.
Ay.
Day, imong damit, day. Day, damit mo, day, oh. Ang damit mo, day, may.
Ayun na gumagalaw.
Ayan, oh. Oh, gumagalaw ito, oh.
Gising niya.
Adlok ng kwarto, Lai.
Ayan, ang laki niya. Oh. Ayan, gumagalaw pa. Ayan, tignan niyo mga kalods yan. Gumagalaw pa siya. Naghahanap ng makain ata.
Ayan, ito, dilaw.
Malaki.
Malapit lang kasi.
Nandito naman, iba yung kulay na kulay yellow.
Ayan, nakalublob siya sa tubig.
Ayun, mayroon pa nga sa tubig yung isa.
Yellow siya.
Siguro mainit talaga yung mga pakiramdam nila ngayon dito
Ayan, ang laki, oh.
Ano?
kasi.
Di ba nagkuhan ka na, day? Nagbalikos ka na?
Kat katong natura to, day, sawa.
Na, yellow snake, oh.
Dili man to diri sa Luneta man.
Sa Luneta, ay sa ano to, Manila Zoo to, day.
Yellow snake. Oh, sa tampo ng cellphone, di naman mo.
Ayan, ginawa pa nila. Oh, ayan, mga bagong alaga. Bagong huli. <laughs> Ito, oh, yan, oh, kahoy. Doon ang mag...
Akas yan na, day.
<laughs> Cute si baby, oh. Ay, sus, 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 sus. Nag-ilog sila sa balon, oh.
Ay, magutom.
<laughs>
Bala, bala, magutom. Bala.
Ano bukas?
Diri.
Dito wala ko sa buhok.
Magawa na naman. Diri pa daw.
Mga iring na ni diri, day.
Bigyan.
Diyan ka, day, oh. Dako.
Ala, Milo, oh. Hi, Milo.
Ayan siya, oh, palm, ano, Asian palm Quebec, Quebec, Quebec. Ayan yung pangalan.
Wala na siya, day.
<laughs> Basta yun na yan. Yun na yun.
Hello, Milo.
Ayan, ang dami mga namamasyal dito mga kalods, oh.
Ayan, si Milo. Hi, Milo.
Sa wildlife. Ayan, ito yung kapatid, day. Day, yung kapatid mo, oh. Ayan, oh.
Ah, hindi magaling.
Oh, di ba? Oo.
Ah, hindi magaling.
<laughs>
Ako na adopted, day.
Ayan, oh.
Milo.
Ano siya?
Ay, Kuya Unggoy. Uy, ka.
Yan.
Aba, nag, nag ano siya, oh, nag, nag-exhibition siya, oh, nagpakitang gilas siya, oh.
Yan. Nag-exhibition ba siya? Nag-exhibition. Oo, di ba? Oo.
Ang galing niya. Anong pangalan niya? Hilo, Hilo Babes.
Ano ba? Far? Far ba yan?
Park.
Manila Zoo?
Ah, yan, dinala nila.
Ah, yan yan.
Ah.
Ang laki. Yan. Kaso hindi pwede makalapit yan mga kalod. Kasi bawal papalapitin. So yan. Kasi dito ano siya talagang magagandang mga ano, pahingahan.
Ayan, meron din dito mga nagpipiknik mga kalods. So kumakain na sila. Kasi tanghali na. Ah, talagang ramdam ko na din ang gutom.
Andoon. <laughs>
Kaya hahanap na din tayo ng area map mapapahingahan at kakain mga kalods.
Andoon na sila sa ano, malayo na.
And thank you for watching.
Ayan.
See you in my next video.
Pag-ikot kami dito mga kaprecious, mga kalod.
Bye-bye!
Ikot-ikot.